Ayun, shout out sa lahat guys. So, welcome sa ating panibagong vlog. Ayan, at medyo nakainom tayo ng very light ngayon. At nabasa ko kanina sa Facebook na yung LGUs para, yung mga government employees, yung pasok na nila starting ano yun, no? Next week. Parang ano na sila eh, 7 to 4 na. So, dahil sa sobrang init ng panahon natin ngayon dito. Kanina nga, umabot yata tayo ng 47 degrees eh. So, yun. Siyempre sa ating mga kapwa ko rin private employees, sa mga private sector na nagtrabaho, yun. Siyempre, hindi naman mababago yan dahil marami pang pagdadaanan yan eh. Dadaan pa ng HR yan, dadaan pa yan ng mga ibang managers, siyempre for approval pa yan. So, siyempre, walang pagbabago sa mga private sector, mga private employees. Tapos, ito, sisingit ko na lang din, ano? Since nagbablog na rin naman tayo, usapang ano tayo, salary increase. Dapat may increase pala kami dapat ngayon eh. Kasi napag-usapan yan sa amin eh, last week. Kaso hanggang ngayon wala pa rin, hindi ko alam bakit wala. Sabi nga nila, ano daw eh, medyo mababa yata yung benta, mababa yung sales. Pero, saan ka? Nagdagdag pa ng managers eh, no? Tigda dalawang managers na per area. So, ang nangyari, nagdagdag lang ng expenses sa kumpanya, pero wala namang mapasok na ano, benta. Expenses na lang nagdadagdagan. Kaya siguro ganun. So kami, damay tayong lahat ngayon, wala tayong increase. Kaya, kasi malaki na yung expenses ng kumpanya. Ganun. So, dati naman, alam ko, yearly yung increase. Eh. Ngayon lang talaga, hindi pa natin alam kung kailan. So, kaya yung iba, ginagawa ngayon, ano na lang eh. Nagkukunwari silang mag-resign para ma-increasean yung sweldo nila. Siyempre, aawatin yan eh.
Galing ah.
Lalo na pag malakas ka sa kumpanya, lalo pag malakas yung boss mo, gano'n. Ginagawa ng iba, ano eh, nagre-resign sila, kunwari, para ma-increasean ng sweldo, gano'n. Siyempre, awatin ka niyan eh. Yung iba, meron naman senaryo na ano, yung iba nagre-resign. Eh, parang hindi naman sila kailangan ng kumpanya, hindi sila kailangan ng very light. Natutuluyan, so yun, goodbye. So, pero ako, hindi ko gagawin yan. Hindi ako magre-resign sa kumpanya. Mahal ko yung kumpanya namin eh. Yan lang, hindi ko alam kung mahal ako ng kumpanya ko. Kung mahal ako ng kumpanya na pinagtatrabuhan ko. Pero ako, mahal ko yung kumpanya na pinagtatrabuhan ko. Kaya hindi ako magre-resign yan. Kahit na walang increase, salary increase.
Tsatsaga na lang ako dyan, ganun. Mas okay pa nga ngayon, ano eh, kami, yung mga bagong empleyado, di ba? Malalaki sweldo yan, mga bagong empleyado ngayon. Malalaki sweldo ng mga yan.
Sana all.
Pagdating ng regularization, may increase pa yung mga yan. Kami mga matatagal na, wala. Goodbye. Kami mga matatagal na empleyado, ano, wala. Nganga. Yan. Naghihintay pa rin. Natiling naghihintay. Ganun. Oo. Eh, tulad nga sabi ko ako, hindi ko gagawin yung mag-resign ako. Mahal ko yung kumpanya ko. Yun lang hindi ko alam kung mahal ako ng kumpanya ko, di ba? Ganun lang yun eh. <laughs> So, yan, wala tayong magagawa dyan kasi ayun na yun eh. So, very ano lang tong vlog natin. Kasi real talk lang tayo. Real talk na tayo dito sa vlog na to eh, no? Medyo nakainom tayo ng very light. So, kaya napaisip din ako mag-vlog. Saka sayang din to, content din to. Kumbaga, extra income din to kasi wala naman tayong salary increase. So, dito na lang tayo asa sa ano muna. Kahit, pero hindi kalakihan yung kinikita ko dito sa vlog. Ah. Sobrang liit lang kasi hindi naman ako famous na tao, hindi naman ako kilalang tao, kaya wala namang nanonood sa vlog ko eh. Kaya ganun. So kaya kung kikita man ako dito, talagang as in kakapiranggot lang talaga. Kakapiranggot lang, promise. Yun, ganun lang. So yun lang po. Real talk na tayo. Yan. Yung tamang diskarte pala, lalo na pag malakas ka sa kumpanya, mag-resign ka kunwari para increasean ka ng sahod. Ganun lang yun eh. <laughs> Di ba? So yun lang po guys. Thank you so much for watching at God bless po sa ating lahat. Alright.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands, your bone. Loose up.